Ikaw ba'y nagnanais bumili ng isang property? Gusto mong gawing investment? Baka ito na ang hinahanap mo. Sa araw pong ito ay atin pong ipapakita sa inyo ang isang property na sa kasalukuyan po ay naka-pre-selling. Ito po ay isang two-story townhouse unit na merong 74 square meter na floor area at 40 square meter na lot area. So ipapakita namin sa inyo at the same time, bibigyan namin kayo ng dahilan kung bakit ito ang inyong magiging best buy sa paghahanap ng isang townhouse unit na gagawin po ninyong investment, no? At ipapakita din po namin sa inyo ang location at kung magkano po ang halaga ng property. At masisigurado po namin sa inyo na maiibigan po ninyo kung kayo po ay naghahanap ng isang lugar na tahimik, safety, no? Accessible sa lahat ng area, malapit sa police station, malapit sa school, malapit sa hospital, no? At a few minutes away, makakarating na po kayo sa mga mall, makakarating po kayo sa mga public offices ng lugar na ito. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So, ito po ngayon yung sinasabi natin na naka-pre-selling na townhouse, no? Bali, ito po siya ay bali second floor po siya, tapos at may tatlo po siyang unit. So, bawat unit po, meron po silang 2 bedroom sa taas, may dining, tapos meron din silang CR, no? Yung bathroom area, at may dirty kitchen po siya sa likod. So, ito po yung kasalukuyang ginagawa ngayon ng project. Bali ang status po ng project, sa accomplishment po niya sa ngayon ay nasa 70% na po siya, no? Bali, ang project na ito ay target po nito, ang turnover nito ay February daw po, no? Ang turnover ng project na ito. So kung kayo po ay naghahanap ng mga townhouse unit na kagaya nito na binibenta, no? Baka pwede nyo po itong isa sa makonsider po ninyo, no? Bali, iikot ko po kayo sa likod para makita po ninyo yung iba pa pong progress ng project na ito. So ito po yung harap. So ito po ngayon yung mga kasama natin dito, no? Kasalukuyan po sila na nagre-ready nung kanilang gagamitin. So ayan po yung progress ngayon. Dito sa baba, nagplastering na po. Doon sa taas, nakapag-start na po sila ng kanilang skim coat. So nag-start na po yung kanilang painting. So dito sa part na to, yan, kung inyo pong makikita, ito po yung progress ngayon dito. Nagsimula na rin po siyang gumawa ng partition. So dito tayo sa kabilang side para at least may idea po kayo dun sa kung ano po yung itsura ng site. So ito po yung gilid na part ng bahay. So ayan po.
Ito naman po yung likurang bahagi ng townhouse na ito, no? So kung inyo pong makikita dito sa part na to, yan, dyan po, ito po yung sinasabi kaganina na magkakaroon po siya ng dirty kitchen. So dito sa part na yan. So ito po ngayon yung update dito sa project na ito, no? Naka pre-selling po ito. Ayan. So ito po yung kanyang likod. Bale ito po, isang unit, isang unit, tapos isang unit din po dito. So ito, para magkaroon lang po kayo ng idea kung sakasakaling matapos kung ano ang magiging itsura ng project na ito. So sa kasalukuyan ito, pa-plastering pa yung mga kasama natin. So bale ito yung kanyang CR ginagawa po. Tapos yung living area, no? Andyan yung balcony, dyan sa harap na yan. At the same time, ito po yung staircase. So dito, ito yung ginagawa ni Kuya, yung nagpa-plaster. Dito po yung kanyang hagdan papunta doon sa second floor. So mamaya, iikot din po namin kayo doon sa second floor kung ano ang activity po nila ngayon doon. So bali nandito na po tayo ngayon sa second floor, no, ng isang unit. So ito po yung kanilang balcony. So ganyan po yung itsura po nung paligid niya. So kung gusto nyo pong mag-relax, kung kayo po ay dito na nakatira, so maganda po itong lugar na to kasi tahimik. At the same time, dito sa lugar na to malamig kasi maraming puno, no? Bale ito po, yan, kung inyong makikita, nakapagkabit na po sila ng spandrel. So nagpipinis na po sila ng mga wall. Tapos dito sa loob, no, gumagawa po yung mga kasama natin ng ceiling. Tapos ayan, dito sa part na to, ito yung sinasabi ko kanina na hagdan. Paakyat dito, no? Ito yung room number 1. Tapos nandito po yung room number 2. So mayroon din siyang malaking bintana dito. At the same time, may CR din po dyan sa taas, no? Hindi nyo na po kailangan bumaba kung sakasakaling gagamit kayo ng CR kasi may separate din po na CR doon sa baba. Tapos ito naman po yung sa kabilang unit, no? So dito, medyo konti na lang po ang gagawin dito, no? Nakapag-skim coat na. So isasabay na lang din po ang pagsisiling. So ito po, balcony, room number 1.
Tapos ito din po, may CR din po siya. Parehas lang din po sila ng layout. So nandito din po yung kanyang staircase. Gagawan po dito ng konkretong hagdan. Tapos room number 2. So bawat unit ay may dalawang room. Tapos meron siyang dalawang CR, may living room, may balcony, no? Tapos may dirty kitchen pa doon sa loob, saka sa likod. Pakita ko po sa inyo yung ilang bahagi ng project na ito na kasalukuyan po na naka-pre-selling. Sa mga magtatanong po kung magkano po yung presyo ng project na ito, ito pong project na ito sa ngayon ay nagkakahalaga po siya ng 3.4 million. So, ang project na ito ay located po siya sa Villa Ana Subdivision, no, sa Montalban, Rizal. Itong subdivision po na ito, ay masasabi po natin unang-una nga po tahimik. Tapos kung safety ang pag-uusapan, safety po siya kasi malapit siya sa police station, no? At the same time, malapit din po siya sa school, no? Malapit sa fire station, malapit sa LTO, no? At the same time sa mga mall, kung gusto niyo pong pumunta ng mall, malapit lang po siya. Siguro 5 minutes po siguro kung inyo pong ida-drive, nasa mall na po kayo. Ganun din po, malapit din po siya sa munisipyo. At isa pa, kung kayo po ay mahilig na pumunta sa mga resort, dito po sa lugar ng Montalban, Rizal ay napakarami pong resort. Napapaligiran po ito ng napakaraming resort, kaya hindi po kayo mahihirapan. Ganun din po sa mga school, no? Hindi rin po kayo mahirapan, hindi po maingay, unlike po sa iba nating lugar, lalong-lalo na po kung kayo po ay nasa Maynila, no? Medyo maingay, mausok, maalikabok. Pero dito po sa lugar na to, no? Kasi maraming mga puno, tapos at malamig pa po, no? Disclaimer po, ang video pong ito ay nais lang din po natin na tumulong doon sa mga kapatid natin na naghahanap at nagnanais na bumili ng property na gagawin nilang investment at makatulong din po sa mga kaibigan din po natin, no? Hindi po tayo dito nag-aahente, hindi po tayo dito namumorsyento. Yun nga po, nais lang din po natin na makatulong din po sa mga kaibigan natin na nagbibenta ng property na ito. Doon nga po pala sa nais pong may interest na tingnan o bumili ng property na ito, pwede nyo pong kontakin Engineer Alan Juanico ng Juanico Builders. So ilalagay ko po dyan sa screen ang kanyang telephone number para pwede nyo po siyang kontakin just in case na interested kayo. Tapos pwede po kayo rito na ipasyal dito sa project na ito. Para po sa akin, base po sa kasalukuyan sa ngayon, no, isa po to sa mga best buys na pwede po ninyong maging investment.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat. Dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na naghahanap ng mga property o nagnanais bumili ng property o dun sa mga nagba-buy and sell na pwede nyo pong i-consider ang property na ito para po sa inyong mga project. Sa muli, sa mga kapatid naman po natin na may mga property dyan na ibinibenta, so kontakin nyo lang po ako. Pwede po kayong mag-iwan ng message dyan sa baba at pagsikapan po natin na magawa natin ng video content ang mga property po ninyo na binibenta, no? Baka po sakaling makatulong tayo. At the same time, matulungan din po natin yung iba nating mga kapatid na naghahanap din ng mga property na binibenta. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.